Nanay ako, may mga anak ako, and alam ko yung pinagdaanan ng mga bata nung tinitira niya yung pamilya ko noong twenty fifteen. And parang during this time, I cannot, I cannot let it pass anymore. Hindi katulad ng twenty fifteen na parang, ah, ano ba yan? Yung, ah, pinalampas namin noong twenty fifteen.
Pwede mong palampasin?
But iba, iba na ngayon.
Ma'am, yung twenty fifteen was the Makati parking building.
Yes. Yes. And nakita ko more than yung pinagdaanan namin magkakapatid, yung pinagdaanan ng mga bata.
Yung sa daddy niya na po.
Yung mas, mas masakit.
What exactly do you want from ba?
Ay, ayoko, well, di, ayoko pangunahan yung chairperson.
Expecting from this? But is a censure okay? Pagsabihan siya, ma'am.
Ah, basta sa akin, at the end of the day, basta may penalty.